Sa tagal ko nang gumagawa ng mga pie mga ga, ay ngayon ko lang po itong naisipang ihalo dito sa ating pie yung ating malunggay. Kasi nga ay naorderan po tayo kung pwede ba yung pie na masustansya na yung may gulay. Kaya ito po yung ating naisipan. At saktong-sakto naman na na-videohan po natin ito para ma-share natin kasi ang sarap naman pala mga ga. Kaya umpisahan na po natin. O siyempre bili po tayo ng sampung piso ng malunggay kasi wala po tayo ditong tanim. At himay-himayin lang po natin at ilagay ko po ito sa aking oven para mag-crispy. Sa mahina lang ng init ng ating oven mga ga ha, para hindi naman masunog yung ating malunggay. At nang nag-crispy na ay durugin po natin ito ng pino. Gawin po natin itong malunggay powder. At ang kailangan lang natin dito sa ating recipe ngayon ay one and one half tablespoon po ng ating malunggay powder. At gawa muna tayo ng ating pabalat. So dito gagamit lang po ako ng eleven by fifteen by one ang sizes ng aking llanera. At banyahan ko lang po yan ng margarine para hindi dumikit yung ating pabalat. At dito sa ating dough, gagamit po tayo ng five hundred grams ng all-purpose flour at one teaspoon ng yeast at haluin muna natin. At maglagay tayo ng half tablespoon ng rock salt or seven to eight grams at one fourth cup ng light brown sugar at one cup na tubig. And then tunawin muna natin mga ga yung ating asin at yung ating asukal bago po natin unti-unting basain yung ating harina. At pagkatapos ay maglagay tayo ng one third cup ng ating margarine. Pwede naman tayong gumamit dito ng shortening. At masahin lang po natin ito hanggang sa mag-well combine po yung ating mga ingredients. At itong dough natin mga ga ay masahin lang po natin ito ng mga ten minutes. Hindi naman natin dito kailangan na yung makinis na makinis talaga na dough. Masahin lang po natin ito ng mga ten minutos. After ten minutes mga ga na pagmasa ko ay pwede na po yung aking dough. Ay hatiin ko lang po ito sa dalawa. At i-rest muna natin ito ng mga thirty minutes bago po natin ito laparin para hindi na po siya uurong. At pagkalipas ng thirty minutes ay malambot na po yung aking dough ay pwede ko na po itong laparin. At sa pagpalapad lang po natin ng ating pabalat na ito ay tansyahin lang po natin kung ano kalaki or ano kalapad po yung ating paglalagyan na llanera. Yung ating kumpletong mga ingredients dito mga ga ay ilagay ko lang po sa ating caption. At pagkatapos nito mga ga, yung isang hati naman yung ating laparin. Ito po yung ating bilang pangtakip. Laparin muna natin ito. At ganun lang din yan mga ga, ay tansyahin lang po natin yung kung ano kalapad yung ating llanera. At itupi lang muna natin ito at kailangan ay magdas lang po tayo ng harina dito para hindi didikit yung ating dough. At iset aside lang muna natin yung ating mga pabalat. Dito na po tayo sa ating palaman. Meron tayo ditong five hundred grams ng white sugar at three hundred grams ng cornstarch. At maglagay tayo dito ng half cup na powdered milk at one fourth teaspoon ng iodized salt. And then mix lang po natin ito ng kaunti at dito maglagay tayo ng three cups ng ating evaporated milk. Maliban sa flavor po natin na malunggay ay ito po yung pangdagdag po ng masarap ng ating pie, yung ating evaporated milk at yung ating powdered milk. At yung nilagay po natin dito na asukal ay saktong-sakto lang po yung tamis. Tamang-tama lang po talaga yung tamis ng ating pie. At mag-add lang po tayo dito ng half tablespoon ng ating vanilla extract. At tunawin lang po natin talaga yung ating asukal at yung ating powdered milk. At parang hindi po natunaw yung aking powdered milk kaya salain lang po natin. At pagkatapos nito ay ilagay na po natin dito yung one and one half tablespoon po ng ating malunggay powder or yung ating niluto na malunggay. At ito na mga ga, isit aside lang muna natin yung ating mixture. Dito sa ating kawali ay magpakulo po tayo ng four cups na tubig. At habang hinihintay ko yung kumulo yung aking tubig sa aking kawali, ay banyahan ko muna yung aking pabalat ng tubig para makuha yung huluharina at nang dumikit talaga dito yung ating palaman. Para pagkaluto po ng ating palaman ay diretso na po natin dito ilagay. At nang kumulo na po yung ating tubig ay dahan-dahan na po natin ditong ilagay yung ating mixture. At dapat ay mahina lang pong apoy ng ating kalan at patuloy lang po talaga yung ating paghalo hanggang sa ito'y lumapot. Marami na po tayong video mga ga sa paggawa po natin ng ating pie, yung ating pineapple pie, yung ating buko pie, yung ating pandan pie. Ay parehas lang po nito mga ga yung ating mga ingredients, ay magkaiba lang po yung ating mga flavor. At pareho din yung ating procedure at pareho din yung ating ingredients ng ating pabalat. Kaya kung kayo gagawa nito ay depende na ho yan sa inyo kung ano po na flavor yung gagawin po ninyo. Kailangan ay haluin lang po talaga natin ito mga ga para mapino po natin yung ating mixture para mawala po yung mga bilog-bilog dito. Ayan po, para lang po talaga tayong nagluluto ng <laughs> maha blanca. Kailangan po ay haluin lang po talaga natin yan na haluin para maging makinis po yung ating mixture. Madali lang naman gawin yung ating pie pero ito lang po yung <laughs> pinaka, pinakaayaw ko minsan kasi po ay nangangalay po talaga haluin. At pag ganyan nakakinis mga ga at lutong-luto na yung ating cornstarch ay ilagay na po natin dito sa ating pabalat. At ipantay lang po talaga natin yung ating palaman. At para dumikit talaga dito yung ating pabalat, yung ating pangtakip, ay banyahan lang natin ng tubig yung ibabaw po ng ating palaman. At pag napapansin natin mga ga na yung ating pabalat ay umaalsa na siya ng kaunti, ay pwede na po natin itong isalang. At kailangan po ay mainit na po yung ating oven bago po natin ito isalang. At banyahan lang po natin ito ng itlog Para po maging makintab din yung ibabaw. At niluto ko po ito sa may preheated oven one hundred ninety degrees Celsius for thirty-five minutes. At kailangan ay malamig na malamig na ito bago po natin hiwain. At ang bintahan po natin dito ay depende po sa laki ng ating slice. Tayo'y magkusting lang bago po tayo magbenta. O mga ga, pangdagdag muna po ito sa iyong estante. Pero mga ga, ay kailangan ay maubos lang po ito agad ha. Kasi ay hindi po ito aabutan ng dalawang araw. Mapanis lang po ito. Madali lang po itong mapanis. At hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat. Ito pong inyong Kainday. Bye-bye!